Manahimik. Tama po yung inyong paliwanag.
Hmm.
Ah, kaagad-agad pag may taas po sa kuryente, ang unang tinatahol kami mga electric cooperative.
Yes.
Pero sa totoo po, yung aming D S M rate, distribution, uh, supply and metering rate na halos kumbaga sa piso, fifteen sentimos lang yung pa, napupunta sa amin sa kinakolekta na yan. Hindi po kami nagtaas ng rate since year two thousand. Yung aming D S M rate po ay twenty-three years old na. Ang tumataas ay ang presyo ng generation rate. Meron pa pong V A T, value added tax.
Hmm.
So, uh, tama lang po na maintindihan ng lahat kasi minsan kahit hindi na po tama yung mga kwento ng iba, tinataasan ng TIELCO daw para taasan yung sweldo nila.
Yes.
Ang amin pong mga sweldo at ang aming benefits ay highly regulated. Highly regulated. Hindi po kami ang nagdidetermina kung ano ang dapat namin sweldo. Is the national government through the E R C or the National Electrification Administration. Para maging klaro po.
Okay.